Natatandaan nyo pa ba ang dating Times Transit? Naabutan nyo rin ba ito? Nasubukan nyo na rin bang sumakay dito pauwi ng probinsya? Well, sa video na ito mga kadani, babalikan natin ang kwento ng isa sa pinaka-iconic na bus company sa Hilagang Luzon, ang Times Transit. At bago tayo magsimula mga kadani, kung mahilig ka sa mga ganitong content ay pwedeng pakipindot naman yung subscribe button. Maraming salamat mga kadani. Ang Times Transit Transportation Company ay itinatag ni Santiago Ronderos na nagmana ng naunang negosyo mula sa kanyang mga magulang na sina Timoteo at Estelita Ronderos. Ang pangalan ng kumpanya ay hango sa pangalan ng kanyang mga magulang Timoteo at Estelita, kaya tinawag itong Times. Noong dekada 1960s, nagsimula ang operasyon ng Times bilang isang transportasyon ng mga pasahero at kargamento sa rehiyon ng Ilocos Sur. Kasabay ng Times, pinatakbo rin ng pamilya Ronderos ang Shooting Star Freight Service upang tugunan ang pangangailangan sa paglilipat ng kargamento sa buong Ilocos. Sa mga unang taon, ang kumpanya ay gumamit ng mga International Harvester Lodestar at ilang S-Series na bus. Ang mga bus na ito ay may puti, berde, at pulang kulay, at may natatanging logo sa bubong, tanda ng kanilang makulay na kasaysayan sa industriya ng pampasaherong transportasyon. Kayo mga kadani, nasubukan nyo na din bang sumakay sa bus ng Times Transit? Paki-comment naman yung naging karanasan nyo. Dahil sa paglipas ng panahon, ang Times Transit ay nakilala hindi lamang sa mga pangkaraniwang bus, kundi sa mga kakaibang express bus. Ang mga bus na ito ay batay sa International Harvester na platform at may mga superior coach body na binuo sa ilalim ng lisensya ng Manila Motor Works. Ang mga bus na ito ay naging simbolo ng inobasyon sa larangan ng pampasaherong transportasyon. Makalipas ang ilang taon, pinalitan ng Times Transit ang kanilang mga lumang bus ng mga bago, na may air conditioning system na nagbigay ng bagong antas ng ginhawa sa mga pasahero. Kabilang sa mga bagong bus ay ang mga Hino buses na may Grand Theater configuration, isang tampok na naging kaakit-akit sa mga biyahero at nagbigay ng kakayahan sa kumpanya na maging isa sa apat na pangunahing bus company sa hilaga ng Pilipinas. Kasama ng Times sa sektor na ito ang St. Joseph, Dagupan Bus, at Victory Liner. Ang Times Transit ay nagkaroon ng maraming terminal sa mga pangunahing ruta, mula Laoag City sa Ilocos Norte hanggang Maynila, pati na rin sa Bangued, Abra, at Baguio. Ang terminal nito sa Quezon Avenue, sa katimugang dulo ng Quezon Avenue sa Vigan, ay naging kilala sa kakaibang disenyo ng arkitektura nito. Ang terminal na ito, na may makulay at maningning na sign, ay naging isang landmark sa Vigan at isang tanyag na pasyalan sa mga pasahero at residente ng lungsod. Ngunit tulad ng karamihan sa mga kumpanya, hindi nakaligtas sa Times Transit ang mga hamon ng pamamahala. Sa kalagitnaan ng dekada 1990s, nagkaroon ng isang malupit na pagtatalo sa paggawa sa pagitan ng pamunuan ng kumpanya at ng mga unyon ng mga empleyado na nagresulta sa pagbagsak ng kumpanya. Pagkaraan ng isang taon nang bumagsak ang Times Transit, binili ito ng Mencorp Transport System Incorporated na pinamumunuan ni Melissa Lim. Ang ilan sa mga mahalagang asset ng Times Transit, kasama na ang kanilang mga bagong air-conditioned na bus tulad ng Hino, Mitsubishi Fuso, at Mercedes-Benz buses. Sa ilalim ng bagong pamamahala, ipinanganak ang Dominion Bus Lines na kumuha sa operasyon ng mga bus na dati ay bahagi ng Times. Sa bagong pamamahala, hindi na sinama ang rutang pa-Baguio, ngunit nanatili pa rin ang mga ibang ruta ng Times Transit na patuloy na nagpapatakbo sa ilalim ng bagong kumpanya.
Ang pangunahing terminal ng Times sa Vigan ay nakaranas ng pagbabago matapos ang pagbili ng Mencorp. Bahagi ng terminal ay inuupahan na ng mga negosyong establishmento tulad ng mga gasoline station at pribadong paaralan. Ang ilang mga parte ng terminal ay napaliit na rin, ngunit patuloy na nagsisilbing sentro ng transportasyon para sa mga pasahero na dumadaan sa Vigan. Mula noong May 20, 2013, ang terminal na ito ay naging bahagi na rin ng Viron Transit na kumakatawan sa isa pang makulay na bahagi ng kasaysayan ng pampasaherong transportasyon sa rehiyon. Sa Bantay, Ilocos Sur, matatagpuan ang isa pang dating garahe ng Times Transit na nagsilbing modernong sentro para sa operasyon ng mga bus. Ang garahe na ito ay matatagpuan sa kahabaan ng National Highway at isang simbolo ng tagumpay ng kumpanya sa mga unang taon. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang lugar ay naging tirahan ng mga food establishments habang ang orihinal na gasoline station at iba pang bahagi ng garahe ay nagsara at pinagtibay ng mga bagong negosyo. Ang mga dating service base ng gasoline station ay naging bahagi na ng isang pizza restaurant na patuloy na nagsisilbing bahagi ng buhay komersyal ng Bantay. Ang isa pang garahe ng Times Transit sa Bantay ay matatagpuan sa tabi ng Quirino Stadium. Ang garahe na ito ay patuloy na napanatili at inaalagaan at kasalukuyang ginagamit ng isang distributor ng soft drinks. Sa kabila ng mga pagbabago sa industriya, ang garahe na ito ay nagpapatuloy bilang isang patunay ng kasaysayan at kontribusyon ng Times Transit sa transportasyon ng rehiyon. Ngayong 2025, aktibo ang Dominion Bus Line sa mga terminal sa Cubao, Vigan, Bangued, at San Fernando, La Union. Pinakatampok sa kanilang mga ruta ang Cubao Vigan at Cubao Abra trips na dumadaan sa SCTEX at TPLEX. Bagamat dati silang may terminal sa Dao, Pampanga, at Baguio City, hindi na ito bahagi ng operasyon ng Dominion sa ngayon. Kilala rin sila sa kanilang modernong fleet gaya ng Hino, Yutong, Mercedes-Benz, at iba pa. Mayroon silang deluxe buses na may reclining seats, aircon, at entertainment system na dinisenyo para sa komportableng biyahe ng mga pasahero. Sa kasalukuyan, ang Dominion Bus Lines ay pinapatakbo pa rin ng Mencorp Transport Systems Incorporated na pag-aari ni Melissa Lim. At yan mga kadani ang kwento ng Times Transit at Dominion Bus Lines. Kayo mga kadani, anong bus ang madalas niyong sakyan kapag umuuwi kayo ng probinsya? Nasubukan nyo na din bang sumakay sa Times Transit at Dominion Bus Lines? Pakishare naman ang naging karanasan nyo. Hanggang dito muna ang ating video kadani, at kita-kits tayo sa next video.